Sa mga napapanood at nababasa nating mga nobela, comics, manga, o mga online stories, ang madalas talagang basahin ay merong romance na nagbibigay ng kilig at kasiyahan din sa parte ng kwento. Paano na lang kung isa kang dugong bughaw o isa kang prinsipe o prinsesa at umibig ka sa isang taong mas mababa ang katayuan sa'yo o walang titulo sa lipunan o di kaya simpleng tao lamang? Kaya mo bang ipaglaban, ipagtanggol at ipagmalaki sa ibang tao? Kahit alam mo na mahirap ang magiging samahan at hindi to tanggap ng inyong pamilya? Sa video natin ngayon, atin alamin ang isang true to life story ng isang prinsesa na nagmahal sa isang simpleng tao lamang. Ano ba ang kanyang ginawa? Paano niya ipinakita sa mundo ang pagmamahal niya sa taong ito? Tara, samahan niyo ako sa isang simpleng love story ng isang prinsesa sa Japan at alamin natin ang histeryo nito. Bilang isang kilalang tao sa bansa na iyong sinilangan at bilang isang dugong bughaw, ang iyong personalidad ay dapat mo laging ipapakita ang iyong kabutihan, ang tamang kilos at tamang pag-uugali para hindi ka masira sa mga taong nasa paligid mo. Lahat ng ito ay ipinakita ng isang mabuting prinsesa hindi lamang sa hawak niyang titulo, kundi ito yung ugali na meron siya. Sinasabi ng marami na masayahin, palakaibigan at marespeto ang prinsesa na ito at ginagampanan niyang ng maayos ang kanyang tungkulin bilang isang prinsesa ng kanilang bansa. Lahat pala na ito ay may katapusan din, pero in a good way. Bakit? Dahil sa pag-ibig at pagmamahal niya sa isang simpleng lalaki at simpleng mamamayan ng bansang Japan. Dahil sa kanyang pagmamahal sa taong ito ay bumaba siya sa kanyang trono sa pagiging dugong bughaw o pagiging prinsesa para lamang pakasalan ang taong mahal niya. Ang pangalan ng prinsesa na ito ay si Princess Mako of Akishino o si Makokomuro na ngayon. Isa siyang Japanese art historian at former member ng Japanese Imperial Family at isinilang siya noong October twenty-three, nineteen ninety-one. Siya ang panganay na anak ni na Crown Prince Fumihito at Crown Princess Kiko. At pamangkin siya ni Emperor Naruhito, ang Emperor ng Japan ngayon.
At meron siyang dalawang nakakabatang kapatid na sina Princess Kako at si Prince Hisahito. At nakapag-aral siya sa Gakushuin Primary School at Girls Junior and Senior High School. Nag-aral siya ng English sa University College of Dublin noong August two thousand ten. At nakapagtapos siya sa International Christian University sa Mitaka, Tokyo noong March twenty-six, two thousand fourteen as Bachelor's Degree in Art and Cultural Heritage. Nakapag-aral din siya ng nine months sa University of Edinburgh ng Art History. Nakakuha siya ng Masteral Degree sa Art Museum and Gallery Studies noong January twenty-one, two thousand sixteen. Unang nagkita at nagkakilala sina former princessMako at Kei Komuro dahil pareho silang nakapag-aral sa abroad at iisa ang kanilang university na pinapasukan. December two thousand thirteen, si Kei Komuro ay nagpropose ng kasal sa dating prinsesa at naganap nga ang engagement nila noong September three, two thousand seventeen at ang naipahayag nila ang kanilang kasal ay gaganapin noong two thousand eighteen. Kaso, nagkaroon ng kontrobersya dahil ang mother ni Kei Komuro ay nagkaroon ng utang sa dating fiancé ni Kei Komuro sa halagang four million yen para gamitin sa tuition ni Kei. Sinasabi ni Kei na ang perang iyon ay ibinigay o gift sa kanyang ina, pero sinabi ni Kei na babayaran nila ito. Nang dahil sa isyu na ito, na-postpone ang kasal ni dating prinsesa Mako at naganap nga ito noong October twenty-six, two thousand twenty-one pa at nag-submit sila ng marriage documents sa local ward office. Si former princessMako ay naging katulad ang kapalaran sa kanyang tiya na si Sayako o Prinsesa Nori dati at ang iba pang prinsesa noon na dekada na rin na natanggalan ng titulo sa pagiging Japanese princess sa kanilang bansa. Ang dating Prinsesa Mako ay tinanggalan din ng title bilang isang prinsesa dahil sa pagpapakasal sa isang simpleng tao lamang at ito ay hindi tanggap ng Imperial Household Law ng Japan. Maraming bumatikos sa kanilang mag-asawa dahil sa mga taong pumupuna sa kanila, na minsan may isang slogan na nakasulat na Protect our household and the imperial family is the soul of Japan, na naging dahilan ng kanyang pagkaproblema sa mental health niya, na inatake siya muli ng kanyang nakaraan na sakit na tinatawag na post-traumatic stress disorder. Pero alam niyo ba na kapag tinanggalan ka ng titulo sa pagiging dugong bughaw sa Japan, ay makakatanggap ka ng traditional payment sa imperial family?
Ang traditional payment na ito ay hindi tinanggap at tinanggihan ni Miss Mako ang halagang one point three million U S dollar na siya ang kauna-unahang sumira sa tradisyon na ito at kauna-unahang babaeng gumawa nito. Anong masasabi niyo sa ginawa ni Miss Mako? Tama ba o mali? I-comment nyo na lang ang sagot nyo. Minsan sinabihan si Miss Mako sa isang conference na si Mister Komuro daw ang dahilan ng kanyang takot, pangamba, stress at kalungkutan. At sinagot niya ito na incorrect. At dinugtungan pa niya ito na Kei is irreplaceable for me. Sabi niya, for us, marriage is a necessary choice to live while cherishing our hearts. Sumagot din si Kei Komuro na, I love Mako. I want to spend the only life I have with the one I love. After ng kasal nila Mako at Kei Komuro, tumira na si Mako sa Shibuya District sa Tokyo at hinintay na lang nila maging maayos ang kanilang passport bago umalis sa bansang Japan papuntang New York at binayaran nila ang utang ng mother ni Mister Kei Komuro sa dating fiancé nito. Ngayon, namumuhay na sila sa New York at nakapagtapos ng law si Mister Komuro at nakapasa pa ito sa bar exam sa New York noong two thousand twenty-two at ngayon, nagsisimula na siyang magtrabaho as a lawyer. Samantalang si Miss Mako noong two thousand twenty-two, sinasabi na voluntary siyang nagtatrabaho sa isang Metropolitan Museum of Art, assistant curators within the museum's Asian Art Collection. At siya na ngayon ay masayang namumuhay kasama ang kanyang asawa sa New York at ginagawa ang mga bagay na ginagawa ng mga simpleng tao sa lipunan. Kapag ang pag-ibig talaga pinairal, maibibigay mo talaga ang lahat para lang sa iyong nararamdaman at sa taong mahal mo. Hindi masamang magmahal, huwag lamang sumobra. Huwag maging sakim at huwag maging masama. Ipaglaban ang tama. Ikaw, sa palagay mo, magagawa mo ba ang ginawa ni Miss Mako o tama ba ang kanyang ginawa? Tara, pag-usapan natin yan. Kayamanan ng kaalaman, dapat natin ito iusbong sa tama at kabutihan. Anong masasabi niyo sa video natin ngayon?